Mga kaprobinsya, makain tayo ng mura. Ay mainom pala. Ang taas, oh. Akitin natin yun, oh. Ikit. Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Nasa bundok na naman kaming dalawa at kami daw ay mga ngahoy na naman.
Walang kain si Lula.
Walang kasawa-sawang pagkakahoy ere.
Ay, ubos na yung kain ni Lula. Wala na.
Kapangahoy daw namin mga kaprobinsya si Lola. Pagmasdan niyo naman yung ating paligid. Ayan, gamit pala natin yung ating wide angle lens na nabili natin sa Shopee. Ayan, medyo okay naman. Ibang-iba talaga ang pakiramdam dito sa probinsya, napakatahimik. Ayun, may nakita tayong bayabas mga kaprobinsya, oh. May hilaw pa. Ito sa kabila. Hilaw pa.
At dahil mahal na araw na mga kaprobinsya, ramdam na ramdam na natin ang init ng araw kasi nga Kwaresma na at malapit na ang Holy Week. Kaya itong mga kahoy na aming naipon sa bandang taas ay dinala ko dito sa lilim ng mga puno para dito namin ito putol-putulin para maisilid namin sa aming daladalang sako dito sa pinuntahan namin.
Meron nag-aakit ng mura doon mga kaprobinsya. Puntahan natin, matikim tayo ng sabaw. Mga kaprobinsya, makain tayo ng mura. Ay mainom pala. Ang taas, oh. Akitin natin yun, oh. Kikita nyo yun? Subukan natin akyatin yung malaking niyog na yun.
Mas mataas wari yan. Wala, walang kwan yan ay. Walang, walang tilang <laughs> sa gitna.
Habang umaakyat nga pala ako dito mga kaprobinsya, ay nagdadalawang isip ako baka tayo ay mahulog, pero wag naman sana dahil mataas-taas yung ating aakyatin ngayon at bibihira lang talaga akong umakyat ng niyog. Ngayon lang ulit talaga ito nangyari. At finally, hawak-hawak ko ang camera, nandito na tayo sa taas ng puno ng niyog.
Ayan mga kaprobinsya, nandito nga ni pala tayo sa taas ng puno ng niyog. Dahil mangunguha tayo ng buko. Iinom tayo ng buko mga kaprobinsya. Natatakot nga ako eh kasi ang taas. Ayan, makikita nyo. Mataas yan. Tapos nandito yung mga buko. Yung mga buko na kukunin natin. Ayan, oh. Sabi ko nga, paano ko to kukunin dahil hawak-hawak ko yung camera. So ang gagawin natin, ayan, medyo delikado yung ginawa natin for today's video natin, oh. Ang gagawin natin mga kaprobinsya, sisipain na lang natin para secure tayo dito na hindi tayo malalaglag. Sipain ko.
Oh, matigas. Kakamayin ko na. Ito, tingnan niyo kung may laman to. Oh, doon sa malayo. <laughs> Nabasag. Walang laman, nabasag. Baka ito ay. Gasgas yung braso natin mga kaprobinsya, oh. Sa pag-akyat natin ng puno. Yan oh, ang laki. Puro gasgas ay, oh.
Ang hirap naman gamitin. Ba, buti pa yung saglitan na ah.
Ang galing talaga mabos ng
Sanay mag ano.
Pinama yung kubo.
Pero daw na sa ano? Ano? Ano?
Dingin. Ganito.
Yung itak na matalas. Eh, eh, paano eh? Ang hirap mag ano nang
Mahirap yan, mapuro yan.
Ang tamis.
Ito yung
talas nito.
Condense, wala mo.
At dahil nakaabot ka sa dulo ng aking video kaprobinsya, hinihiling ko sana na share mo din ang video na ito para mapanood din ng iba pa nating mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat nga pala dahil nandyan kayo parati para panoorin yung aking mga video. Ang pag-share po at pag-comment din ang like ay malaking tulong po para sa akin para mas mapaganda ko pa po yung mga content na aking gagawin sa mga susunod na araw. Paano mga kaprobinsya? Hanggang dito na lang. See you in my next vlog.